Ayan guys, at uh, maagang suba po tayo guys. Oh, madilim-dilim pa. Alas singko.
Singko, alas kwatro.
Alas singko ng umaga yan guys. Uh, para mamaya maaga din ang pagbaba. Uh-huh. Ayun, ang haring araw guys.
Maganda dito panoorin yung pagsikat ng araw. Panoorin natin.
Makikita natin ang pagsikat ng araw doon sa bundok.
Maglakad tayo pag gano'n.
Uh-huh. Ayun guys, oh.
Kasi iitim na, iitim na ako. Kasi susuba, nakasando, nakashort. Ano yon?
Siguro ngayon makakaano tayo ng pinya.
Walang sombrero.
Baka makapitas na tayo ng pinya ngayon guys. Nakaraan, di pa tayo nakapitas eh. Dalawang suba na tayong di tayo nakakapitas ng pinya eh.
Tatlo.
Ngayon guys, siguro makakaano tayo ng pinya guys. Makakapitas na tayo. Itong pangatlong suba natin.
Ayan na naman sila. Lucky at lucky. Ang feeling ko tayo.
Ayan guys, oh, madilim-dilim pa guys, oh. Oh. Alas singko ng umaga.
Na on camera.
Maaga rin tayong baba guys.
Nahuli ka. Siyang multo.
Ano guys, at medyo nagliwanag na.
Mark, sinumbong ko na dito, Marvin, na ginaganyan mo yan. Pag ginanyan mo may papadala sa'yo.
Sama ang dalawang bata kaya dapat ma eh.
Siyempre, sabihin ko, kasi papa, bantay sila sa akin eh. Kasi puro gasgas na daw yan.
Ayun.
Baka maputik pa yung nakaraan.
Tayo sa ano ngayon.
Hi. Hello! Hi, guys!
People.
Hi, what's up, people? Yes, nasa plat na tayo. Ang unang plat. Platform. Ay, ito yun.
Maaga to. Dapat maaga rin makababa. Huwag naman sanang umulan.
Oras na po ito, Marwen.
Ilang araw nang umuulan eh.
Cinco. Alas cinco. Ano? Huh? Oh, B R C! Ganda ng kulay, oh. Ganda ng kulay ng B R C, guys! Wow! Ganda ng B R C, oh! Wow! So amazing! Parang gusto ko pumunta sa B R C. Trabaho ka. Ang ganda na kasi ng ilaw, oh. Pero paulan. Ano yan? Sabihin niya, nagbubuga ng usok ng apoy. Oo nga. Di ba iniipon nila yung mga usok ngayon? Ay, hindi pala. Yung apoy pala. Hindi, oh.
Guys, tuloy-tuloy na tayo guys. Tayo ay makarating na.
Kasama lugar natin. Nag-iipon yun ng mga chemical dun. Yung ulit nila sa
Ayan.
Siguro isang pahinga pa kami kung makarating dun guys.
nasa dito na tayo sa patag. Hindi nakikita yan. Oo, kaya pabalik ko na ulit yung ito yung mga publiko.
Na guys.
Ito na yung patag. Tapos meron na dito.
Ayan na guys. At uh, nandito tayo sa bundok. Malapit na rin tayo sa ating pupuntahan.
Susubaan nila dito. Oh, full Subaan. Ayun.
Ayun, dalawang bata, pagod na pagod na oh. Hinihintay ko lang. Oh, dito makalakad eh.
Ano? Ano? Kaya nyo pa?
Let
Kami, di na.
Wala mo ibigay sa'yo ni Papa mo isang lupa nila, oh.
Wala sinusubaan dito si Papa, no?
Hindi, hindi isang lupa nila doon sa ano, sa landing, oh.
Swimming. Saan? Sa landing ko. Sa landing ka dyan.
Ba't landing naman tayo ganyan?
Guys, oh, kulimlim pa guys.
Pupunta sila doon, ah.
Landing.
Wala pang alas sais.
O saan? Sa London.
May...
Pero yung araw, yun ang haring araw.
Yan! Thank you, my love.
Saan?
Ha?
Malay mo, magbigay ng isang lupa sa si, ano, papa mo, tapos sabihin mo, pag binibili yun, bigay sa akin ni Papa, oh.
Yun naman oh guys. Kasi sikat lang ng haring araw guys. Hmm. Ay, guys tayo. Maaga tayo ngayon. Kunting lakad na lang, nandun na. Pero papahinga muna tayo dito guys ng konti.
Sabi ni Papa niya, nadagat.
<clears throat> Pahinga lang muna kami dito guys. Ito, papahinga muna tayo dito guys.
O, tingnan niyo si Kuya.
Ayan.
To.
Pahinga muna tayo dito guys. Pahinga muna kami dito.
Yan, lakas ng hangin, guys.
Ah, pahinga muna tayo.
Okay, na tayo dito.
May mga puno na to.
Ang ganda ng cloud.
Konting lakad na lang, hindi na lang ang pupunta natin doon.
Kala ko takot ka.
Doon.
Kala ko natakot ka sa ulan.
Ayan guys, pahinga muna tayo dito guys.
Joke lang, sabi ko lang. Siguro takot na ako.
Hello!
Ayan guys, tayo magpatuloy na.
Tayo ay umahadlang!
Ayun, ang bata, oh, pagod na.
Marwa.
Lagot ka kay mami mo, tumatakbo ka, nakita ka.
Maro, waro, waro, sipag lang. Sipag lang. Hayaan mo sila. Sa'yo humaharang.
Para may umaalagay.
Mga bata, oh. Lalakas pa ng katawan.
Ay!
Guys, malapit na tayo guys. Oh.
Sinabi mo, sinabi ko rin.
Malapit na tayo guys. Tara, tara.
Kumukuha. Huwag mo anuin sa akin to eh.
Ayun guys, nakarating na po kami. Nandito na kami. Nandito na kami. Mangga to eh. Mangga. Ito mga inyog.
Mangga, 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 mangga ka, mangga, mangga.
Ayun yung saging oh.
Mango, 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 kami, mango, mango.
Saging na inano natin ang puso nung nakaraan, kinuhanan.
Eh, bingo, bingo kasi daan. Bingo, bingo.
Dalawang bata oh, tindi ng hingal oh. Wala na, hindi na pwede sa susunod yan. Naki, papakita ko kay mami niya itong video na to. Oh. Hinika yung isa, hinika. Hmm.
Huh?
Ito yung dalawa kong best friend na aking kasama, si Blackie na maingay. Ayan si Whitey, ah. Ayun, ang saging na kinuha na natin ng puso guys nakaraan guys. Makalipas pa ang isang linggo. Uy, maliit pa rin.
<laughs>
Hmm. Tara. Magbisita-bisita tayo dito ng pinya. Baka sakali ngayon guys eh meron tayong maabutan guys. Dito guys. Meron na namang nauna nag-harvest guys. Ayun guys, oh. Nakuha na yung pinya. Magaling nanguha ng pinya guys. Wala tayong abutan ah. Oh. Ubos yung pinya dito. Ubos yung ano, wala na rin dun. Hindi tayo makakuha ng pinya guys ah. Hindi kasi tayo makasuba araw-araw ay.
Ano si Blackie? Ha?
Lagi na lang tayo nauuna na magagaling. Magagaling manguha.
Ay, si Blackie.
Tingin tayo dun sa kabila guys. Tingin tayo sa kabila guys ng pinya guys. Sa kabilang side dito wala tayong naabutan ay. Matindi.
Ay, kumaltalo si Blackie. Ay.
Ayan, mga pinaganuan guys oh.
Kulay itim daw kasi.
Hmm.
Hmm.
Ubos. Yung mga sampung pinya lang guys. Nakakuha dito.
Ay, yung mga feathers. Oh. Cloud kaya lang medyo bababa.
Dun sa kabila tayo magtingin ng pinya guys.
Ito, tingnan niyo po itong mga oh, konti. Konti lang ito, maliliit.
Medyo makulimlim nga eh. Tara, tara, tara.
Ganda ng ulap.
Ayun guys, umuulan. Pero may pinya tayo dito nakita guys.
Baka wala na.
Hinog. Buti naman ang pinya guys, oh.
Pag ay baka bato.
Kukunin natin ang pinya guys.
Ito ba, wala tayo?
Ang simpleng simple. Ito daw pagkuha nito guys eh. Magulang na to guys oh. Madilaw-dilaw na. Ang pagkuha nito guys, binabali. Hmm. Okay guys, simple-simple guys.
Nakadalawa na kayo.
Hmm. Pinya. Guys, inana natin yung pinya guys.
Kami. Hmm.
Hmm.
Yung isa napulot lang namin.
Mm-hmm. Guys.
May bato.
Ah, titingin-tingin pa tayo guys ng pinya guys.
Ayun o.
Ah, pinya.
Ayun po oh.
Simple-simple lang natin inani guys. Tara, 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 tara. Yan, mura pa yung isa eh. Yan guys, mura pa oh. Mm.
Game.
Yun, buko. Mapagbuko din. Mm.
Hmm.
Hindi naman ako narinig.
Isang buko? Hmm.
Is that's coming to me.
Hmm.
Oh. <laughs>
Yes, oh. Pati yung mga alaga namin, nagbubuko guys. Hmm. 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 Si Whitey, si Blackie. Hmm. Ayos. Bababa na kami guys.
Marvin, Marvin, ayaw niya na na raw.
Nakapagbuko na. Hmm. Dalawang bata oh. Hmm. Okay guys. Bababa na po tayo guys. Ayun guys, pauwi na nga kami guys. Pauwi na kami. Guys. Lakad na, lakad. Nakaabot lang, nakakita rin kami ng pinya. Dalawa. Pero sayang yung mga nakuha eh. Ayan guys, pauwi na kami guys. Pauwi na kami. Uwi na kami guys. Ayan, pababa na kami.
Ayun guys. Uwi na, uwi na. Uwi na guys. Guys, pauwi na kami. <clears throat> Ayun, nakalabas na kami dun. Nakalabas namin sa <clears throat> maraming puno.
Yan. Na ano naman na ito?
Ayun guys, oh, magandang tanawin. Kitang kita yung
Bog!
tabing dagat. Ayun, ang dagat. Banda roon.
Avocado from Mexico! Ah! Ah! The King of Jungle.
Kaya hawak ng puwet mo dyan, paa mo.
Kasi otot na din. Kasi nga din daw. Otot mo na nga din daw, blue.
Avocado for Mexico.
Baka ikaw, avocado.
For Mexico?
Baka ikaw yung avocado.
Ayun, yung planta, oh. Ang dagat.
Oh! To si Kuya! Dito po kami sumuba.
Avocado for Mexico.
Ayan guys, dire-diretso na tayo. Let's go! Ayan nga guys. Nakakuha naman tayo ng pinya guys.
Kahit kailan, di pa ako nahuli!
Kahit pa paano, may tayo dalang pinya ngayon guys. Hanggang sa muling video guys.
Miss Cloud!
Maraming maraming salamat po guys. God bless you all guys.
For watching!
Bye! Bye, guys.
Thank you for watching this video.